Mga kapuso, pasok ka na next week. Yay! Importante na maituro rin ng mga mommy sa kanilang kids ang iba't ibang tips sa pag-aalaga ng sarili at mapanatili ang personal hygiene at syempre grooming. Kaya narito at share ng ating uh, resident fashion, etiquette at protocol expert si Miss Olen Juarez Lim ang ilang tips dyan. Good morning, Miss O!
Good morning. Para ikaw lang excited magpapasukan. <laughs> Siyempre naman, di ba?
Yung mga anak ko excited na sa school!
Eh, oo nga. Okay, so alam ko ikaw lang. Anyway, may tips po tayo para at the start of the school year, maging maganda, maging maayos, maging malinis.
Yes! Yes.
Okay, so magsa-start na ako, Lynn, alright? So ito, papakita ko muna yung mga don'ts, okay?
Go! You have the floor.
Number one, yung hair. Alam nyo, impo- siyempre hair, di ba? Yung crowning glory.
Okay, oo.
So importante pag pumapasok tayo, ito yung ating don'ts, so itong mga batang to.
Oh, ayan.
Nakita mo naman, okay? So yung medyo buhaghag, alam mo naman medyo hindi maayos, malinis, okay, versus against the tama na malinis, neat and clean.
Yes. Oo. Oo. Gusto ko yung neat and clean lagi.
Okay, bakit? Kasi syempre pag araw-araw mainit, you know, takbo-takbo, and then ganun kagulo-gulo yung buhok, pawis, okay?
Oo. Pawis.
Alright.
Oo.
So, next natin is with the, the boys, okay? Yung sa mga boys, oh, nakita mo naman, may kulay pa yung isa, okay?
Ah. <laughs> Medyo reddish nga.
So, oo, oo.
Reddish tint.
So, usually sa school, bawal yung may kulay, okay?
Oo.
So, uh, doon tayo sa tama, okay? Nakita mo naman ang tamang gupit, okay? So, medyo mahaba yung top, pero hindi tumatama yan sa tenga.
Aha. Very neat.
Ganyan talaga ang mga mandate ng school, okay?
Oo, oo. Ah, dapat malinis talaga rito.
Mm-mm. And syempre, lalo na yung sa, sa beard.
Okay.
Alam mo yung mga batang may mga bigo-bigote na, okay?
Oo.
So yan, mas maganda kung tinatanggal. Turuan na sila ng paano, oo, ahit and all.
Mag-ahit. Ito, malinis. O yan, there you go.
Yung isa, malinis, okay? And then let's go naman also to the uniforms, okay?
Uniform.
So nakita mo yung uniform ng ating boy. O yan, yung inner shirt, eh, para namang hello, may lakad pa mamaya sa recess, okay?
Kita ang t-shirt! <laughs> Feeling ko tatakbo siya sa mall.
So, oo.
Oh my goodness.
So, mas maganda kung plain lang na puti, okay?
Oo.
So, syempre, importante kasi yung undershirt para may, you know, pag nagpawis, doon mo na pupunta, hindi doon sa shirt, okay?
Oo. Okay.
So, kagaya nitong ating tama, okay? So, V-neck is nice.
Pwede ba V-neck, V-neck instead of round neck, no?
Oo, kasi para hindi makita yung, yung, yung kulay sa loob, oo.
Oo, yung dito talaga. Oo, it goes with the V of the uniform.
Yes. And then, of course, yung ating mga ladies, okay? Yung kuko, okay?
Okay, moving back.
Yung mga kuko na may polish, okay? Yung kuko na mahaba, you know, obviously, sa babae at sa lalaki, that's not anymore.
Oo.
Ano, usong-uso sa atin dito yung mga kuko na may mahaba, ito lang, okay?
Okay.
Okay, I don't even wanna know kung para saan yon.
Ay, oo, yung, yung pinaka-pinky.
Okay, let's not go in there, okay?
<laughs> May dinudoko.
So, nakikita mo, ang, ang polish ng no, okay? Kita mo, may iba-iba pang kulay, okay?
Ay, ay.
Talaga namang wow, okay? So, yes, bawal talaga yan, okay?
Bawal sa ibang schools yan, ha?
Mas maganda yung maikli, malinis, okay, well-polished, okay?
Malinis. Oo. Ma okay, mas mabilis mag-type pagka flat.
<laughs> Okay. And then, of course, yung sa uniform, okay?
Let's go to the... Yes.
So, nakita mo yung isa, unahin natin yung lalaki. Yung sa lalaki, medyo parang tumatangkad pa siya, okay?
Oo.
<laughs> So, medyo maikli ang kanyang, oo, medyo bitin, okay?
Bitin ang sa paano niya. Oo, pants niya.
So, Ba- mas maganda yung tamang length, eh, tumatama siya at least doon sa sapatos.
Oo, oo, oo.
Okay? And then sa ladies natin, nakita mo naman yung isa sobrang haba.
Right there. Aha.
Okay? And this is actually the right length. Di ba, nung araw, they would say na pag lumuluhod ka, kailangan tumama sa floor.
Ah.
Di ba? Kung hindi, maikli yon.
Oo.
So, this is also, you know, importante, pero wag masyadong mahaba. Okay?
Okay, paano naman, Miss O, kung mga maliliit pa, eh, lalo yung mga nasa elementary o preschool pa, syempre, malilikot yan.
Mm.
Ano ba ang dapat nilang gawin?
Yes.
Ano ang dapat gawin ng mga magulang sa kanila?
Okay, but that's why we are training them already how to wear the proper uniform.
Ah, that's why.
Kailangan yan, nanay na mismo, mismo nag-aayos, no?
Ah, there you go. Mamis, pakinig kayo.
Oo. And then of course, yung socks, doon tayo sa socks. Doon sa mali, nakita mo yung sa girl, itim.
Black. Oh.
Ang tamang socks sa school is actually white.
Aha. Puti.
Okay?
Oo.
So sinasabi na, even sa, sa boys, it's actually white ang tamang shoes.
Oo.
Pati yung pag-polish, nakita mo naman yung iba, medyo hindi na, eh, miski na hindi yan bago, kailangan malinis.
Scruffy. Oh.
Yun lang naman yun eh.
Oo, oo. Correct.
Kailangan it's neat and clean kapag dating mo sa school.
Kailangan i-brush-brush nyo lang naman yan pag uwi nyo.
Okay? Yes, oo. Tsaka, di ba, nagpa-polish-polish. I remember before ako, pag nasa school ako, kailangan makintab, bawal akong apakan. Ayoko yung nadudumihan ng shoes ko.
<laughs> Nako. <laughs> Bawal.
Mm-mm.
Buti hindi kita classmate.
Oo, ayoko yung naapakan ako.
Kung hindi nag-aaway tayo na yun.
Oo.
Ay, di ba?
So, yan yung mga do's and don'ts natin for our, um, what do you call this? Parang atin sa ating pasukan. So, always neat and clean.
Yes.
And of course, no, okay, just to mention, sorry, I missed out yung bra ng undergarments ng mga bata natin, okay?
Oo.
Yung isa printed, yung isa plain.
May kulay siya.
So, go with the plain, okay?
Oo.
Lalo na yan.
Go with the plain. Or sana, yeah, exactly.
Nude pagka nakaputi.
Flesh-colored. Wag yung white kasi yung white nakikita rin. Baka loko-lokohin po yung anak nyo ng mga classmates nila.
Yes, that's right. That's right.
Ayan, maraming salamat as usual.
Okay. Thank you also.
Thank you. Kaya habang maaga, alamin natin ang pwedeng gawin nating mga mommy para, para mas looking good at smelling good ang mga estudyante sa school. Padala niyo sila ng toothbrush tsaka toothpaste. Okay yan. Di ba?
<laughs> Importante yan.
Importante yan.
First impression counts the first day of school.
Samantala, ma- Oo, kailangan bago umalis yung mga bata, anak, hinga. Hi, mommy.
<laughs> Thank you also.
<laughs> Alright, thank you, Miss O. Thank you. Okay, mga kapuso, punta lang po tayo kay Mikael at kay Lulu.